Meron na ba kayo magkikita nung sinasabi mo sa akin?
Oo.
Shala. Pogi.
Oo naman. Kausap ko siya nung kahapon lang. Pero napag-usapan namin naman is today kami magkikita dito.
Kamusta naman yung ano mo dito? Tapos punta mo dito?
Sinaswerte ah. Ang ganda ng mga e-abab na to ah.
Masaya. May nakilala.
Hi girls! Saan kayo punta?
Ah, dyan lang.
Gusto niyo samahan ko kayo?
Hindi. Kaya namin.
Hindi, okay lang.
Dito, kuya, mag-selfie muna tayo. Ganda. Bakit ngayon lang kasi ako dinala dito?
Eh, yun nga kasi pag pupunta ako dito, gusto ko yung mapag-isa lang ako.
Gusto mo kasi lagi ka nagsusulo eh.
Ang cute mo naman.
Siya.
Ha?
Siya.
Siya?
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, magsuswimming na ako agad, <laughs> kuya.
Gusto niyo libre ko kayo?
Hindi.
Ah, hindi na.
<laughs> Pwede naman kami.
Okay lang kami.
Kuya, mo, ayoko na. Hindi na ako magmamanila. Magagano na ako nature trip na.
Ah, masyado ka madaldal.
Hindi, okay lang. Nakapunta na naman.
Alam niyo ba, sa akin yung yabang ko dun ah. Inisnab na ako nung bar ah. Grabe yun ah. <laughs> Pero buti na lang di sila nagpalibre, buta na. Wala na pala akong pera.
Lang.
Oh, dito yung cottage natin.
Wow, ang ganda din ah. So aesthetic.
Ano? Ganda, di ba?
Ang ganda nga dito. So aesthetic.
Sabi sa'yo eh.
0.5.
Aisa? Andiyan ka na pala. Kanina ka pa dumating? Aisa!
Nangyari doon? Bakit?
You know you remind me of my G, little mama, beat, beat, little mama, beat, beat, little mama. Pull up on your bumper like I'm in the street, little mama, beat, beat, little mama, beat, beat, little mama. My steez, these hoes love that we know, like playing 2K, it's on Chico. So fly, G4, everywhere we go. Got these freak hoes open like free throws. You know you remind me of my G, little mama, beat, beat, little mama, beat, beat, little mama. Pull up on your bumper like I'm in the street, little mama, beat, beat, little mama, beat, beat, little mama. I'm pulling up to the club and I seen this cute.
Liza, pwede ba tayong mag-usap?
Ba't ka nandito? Para sa?
Bakit di mo ako pinapansin?
May kasama ka, di ba?
<laughs> May kasama nga ako.
Oh, baka hahanapin ka.
Pero, oh, huwag mo sabihin nagsiselos ka.
Baka hanapin ka. Paano ako magsiselos?
<laughs> Yung nagsiselos ka ata eh.
Hindi ako nagsiselos, sinasabi ko lang.
Eh bakit hindi mo ako pinapansin? Oh. Kanina tinatawag kita, sinaraduhan mo lang ako ng pinto.
Ah, baka may gagawin lang ako nun.
Ay nako. Pinagseselosan mo yung kasama ko.
O bakit? Hindi nga ako nagsiselos.
<laughs> Eh paano kung sabihin kong pinsan ko yun?
Pinsan.
Eh di hindi ka na magseselos.
Sabi, hindi nga ako nagsiselos eh.
Nagseselos ka, alam ko. Hindi ka naman ganyan sa akin eh, di ba?
Eh di pinsan mo.
Oh, okay ka na.
Di ka kasi nagsabi na may kasama ka.
Bakit ikaw, nagsabi ka rin ba na may kasama ka? Naalala mo nung first time nating magkita dito?
Mm.
Oh, di ba yung parehas tayo mag-isa? Yun nandun yung pinsan ko, kaya sinama ko siya. Kasi, nararamdaman ko rin yung kalungkutan niya.
Okay, mali ako.
Hindi ko naman sinabing mali ka. Ayaw mo lang aminin na nagsiselos ka.
Sabi, hindi ako nagsiselos!
<sighs> Ay nako. Halata naman kasi.
Bakit? Paano ako magsiselos? Meron bang tayo?
Ayaw mo lang.
Bakit? Nanligaw ka ba?
Hindi pa ba?
Hindi pa.
Hindi mo pa ba nararamdaman sa mga text ko sa'yo? Alam mo namang di ako sanay sa ganito eh.
Ewan ko sa'yo.
Iwasan mo magselos. Alam mo sa totoo lang, nakita din naman kita kanina may kausap kang lalaki. Pero, hindi lang pumasok sa akin yung selos, Aiza. Alam mo kung bakit?
Mm.
May tiwala kasi ako sa'yo.
Hindi ko nga kilala yung kausap namin kanina.
Wala naman akong pakialam doon.
Mukha nga si Raulo yun.
<laughs> Wala nga akong pakialam doon kahit ano pang itsura noon, kahit mayaman pa yon.
<laughs>
Kasi alam mo, pag mahal mo, magtitiwala ka.
So, mahal mo ako?
Sabi ko na naman eh. So, ready ka na bang makilala yung pinsan ko?
No problema. <laughs> Huh?
Tara. Hindi ka na galit.
Galit na ako. Galit na ako.
<laughs> Hindi ka na! Sige na!
<laughs> Teka lang, may gamit pa ako.
Sige na!
Andun.
Sige, dadaanan natin.
Hi, Jake.
Hey, hi, Aiza.
Aso ako ah, sunog na ako. Tubig pa ako.
Ngayon na?
Di pa.
Parang lagi kang gutom ah.
Ikaw. <laughs> Hindi naman.
Tapos na ako. Ikaw, kumain, nagda-diet ka ba?
Minsan.
Minsan.
Hindi naman mainit eh, no? Sarap eh.
Ang <laughs> init nga eh. <laughs>
Hindi naman. Hindi ka pinagpapawisan eh.
Kaya lang pag di mo naman to inapo yan, malamig naman. Alam mo yung malamig? Parang ikaw malamig ka sa akin.
Asan pala yung pinsan mo?
Diyan, tulog na. Ikaw, yung kasama mo.
Andyan, tulog din. Pagod.
Pagod? Ba't ikaw parang di ka napapagod?
Siyempre, nakikita kita eh.
Mga banat mo na naman. Tapos, magugulat na lang ako, bigla ka na namang galit.
Mukha ba ako nagalit kanina?
Oo ah. Kaya namamansin? Halos maghapon?
Mukha lang yun.
Puro ka mukha lang yun eh. Kailan niyo pala umuwi?
Bukas?
Ah, magpapalibis lang din ngayong gabi.
Kayo?
Siguro sasabay na lang din kami sa inyo.
Madaldal ka na rin ngayon ah.
Kayo nga lang ako nagaganto eh. So, kamusta pala yung mga problema mo?
Okay na naman ah.
Nawala, okay na? As in, nabawasan or
Nabawasan na dahil dumating ka.
<laughs> Ang hilig mo magpakilig. Nasasanay na tuloy ako. So, since wala ka nang masyadong iniisip, ganun din naman ako. Maging okay na rin sa bahay. Pwede bang
Uwis ka na oh.
bigyan natin ng time yung sa ating dalawa?
Ano ibig mo sabihin?
I mean, pwede bang maging tayo, Aiza?
Agad, ang bilis mo naman!
Hindi naman ako matagal na akong nanliligaw sa'yo eh.
Hindi ko na pala yun. Hindi mo ko in-update.
Ganun lang ako <laughs> maligaw eh.
Pag-isipan ko. 2 seconds.
Pag-isipan pa talaga. Ano nga?
Pre. Oo na, tayo na. Kita-kits bukas ah!
Grabe naman yun.
Uy, ba't ka nandito?
Ay, ano, napagdesisyonan mo na bang sumama sa akin ng makipag-date?
Pinagsasabi mo?
Ano ka ba? Pag sumama ka sa akin, nako, sa lugar na to, sikat ka dito. Basta sabihin mo lang, malakas kas to.
<laughs>
Di ba? Lahat yan, kilala ko niyan. Alam mo ba, may resort ako dun sa kabila?
Hindi.
Pag may resort ako dun, araw-araw ka nandun. Siyempre, ako pa ba?
Ano magagawa ng sikat na yan?
Nako, malaking exposure sa iyan. Lahat ng mga tambay dyan, gagalangin ka. Dadaan ka pa lang, alam na nila. Di ba?
Grabe.
Grabe talaga.
Grabe yun.
Mm. Ano na yun, di ba? Kaya, mag-isip-isip ka na. Kung gusto mo talaga, di ba? Siyempre, kung sunada kita. Malay mo, gusto mo rin ako. Alam mo na. Huwag ka na magdalawang isip o magtatlong isip. Di ba? <laughs> Oo, di ba? Napapangiti nga kita eh.
Sige, wait lang. Magbibihis ako. Hintayin mo ako dito ah.
Sige, sige. Basta wait kita ah. Ganda talaga. Pag napasa akin yun, Gar. Kumagat ka lang sa mga boka kong malulupit. Talaga naman. Nako, Gar.
You know you remind me of my G, little mama, beep, beep, little mama, beep, beep, little mama. Pull up on your bumper like I'm in the street, little mama, beep, beep, little mama, beep, beep, little mama. My steez, these hoes love that we know, like playing 2K, it's on Chico. So fly, G4, everywhere we go. Got these freak hoes open like free throws. You know you remind me of my G, little mama, beep, beep, little mama, beep, beep, little mama. Pull up on your bumper like I'm